Yon, good morning mga idol. Ayan, napadayo na naman kami dito sa ano, sa San Luis. Yan, magandang uh, umaga sa inyo lahat. Yan, uh, sana pagpalain tayo ng may kapal. Yan, bali ano, ah, uh, nagano kami dito, nagsubok kami ng ano to? Ah, ulang. Yan, nakataw-taw na kami. Alas kadarating lang namin. Ayan mga kasama ko. Ah, si J R.
Guys.
Ayan kasama ko. Yan, bali yan, nakataw. Nakataw-taw na kami, yan. Oo. Tapos, ayan, kasama ko si Idong, si Alpi. Yan, binabantayan niya yung ano.
Uy! Pero laki oh!
Oh. Yan, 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 yan. Oh, nakasama na yung nakakuha. Yung kasama ko, nakakuha na.
Nakadalawa ka na.
Ayan. Si Boy Pandan.
May panta oh! Pero laki!
Galing laki.
Oh.
Saan mo nakuha?
Dito, dito, ayan. Oh, laki nga. Ayan, nakakuha na si Boy Pandan. one zero.
Boy, Pandan win! <laughs>
Yun.
Wala na po pandan.
Sana makasampu ka ng ganyan? Pero yung sa akin, grabe.
Nangihipit to.
Yung sipit niya.
<laughs> Kinagat din siya agad.
Hmm.
Kinagat, kinagat niya din.
Ayan.
Bagat eh.
Kinagat siya, kinag nagkagatan sila ngayon.
Kaya nga, may saan tayo ng pandan?
Ayan. Sa mga banda nakuha yan, makapisto rin doon.
Ay, dana.
Ayan, si Boy Pandan nakakuha na.
Titignan mo, baka may lolo pa yan.
Kami, wala pa.
Ay, tatay! Kunin mo! Mas malaki yun!
Ayan.
Naisahan tayo?
Ayan, ito magina ko. Ayan.
Hi, hello, idol, mga idol, mga guys.
Tapos yung kasama namin si Kutot, alias Boy Jun.
Dito ka, kay kunin ka ng shark.
Yun. Malaki-laki yung nakuha niyang ano.
Wala kami mananakaw sa
Oh.
Baba!
Ayan, nakaisa na si, ano, si Boy Pandan.
Gumagano yung bunganga niya.
Laki ah.
Saan tayo ah? Kinagat niya yung... Kinag, kinagat siya dito, kinagat siya dito.
Ayan mga idol, abang-abang na lang. Wala mapaganoan ng ano eh, mainit dito, walang masilungan.
Dito. Galing.
Yun idol, abang-abang lang. Ayun idol, oh, nakakuha si Idong.
Lakas.
Good morning mga idol.
Ayan.
First catch ko to.
Mga anak yun nakuha ni ito.
Yun. Nakakuha na siya.
Bunso.
Bunso.
Pero hanapin ko yung lolo.
Ayan, bali, at least, at least di tayo nasisiro.
Browns. Fresh water.
Ayun. Yung pala idol, may kasama kami dito. Ayan si, ano, si Tatay, ano pa?
Ah, Prime Core. Prime Core.
Ayun, Prime Core.
Meron din tayo YouTube, Prime Core.
Yan.
Ito, nagse-set up. Tama ko, mga galing po kayo naman, no?
Yan.
Balibago Angeles.
Angeles po kami, taga Angeles.
Eh, nakita ko sila dito, di huminto na ako dito.
Ayan, sama-sama kami dito mga idol.
Tama-tama lang, bahala na kung anong mangyari.
Hmm. Ayan, napakaganda ng mga ano nyo. Oh. Talagang pang ano, panghipon, pang ulang. Hmm.
Okay, idol, pang ulang talaga eh.
O, pagka pa nito, pagka nasa bangka kami,
Yan.
makikita nyo meron akong channel, nandun, Prime Core.
Ano po channel nyo? Ah, yun, Prime Core.
Oo, pakita ko sa inyo mamaya. Pag naisala ko to doon, na
Okay, sige. Ayan.
alam muna natin.
Ayan, shout out nga pala kayo, no? Ah, Master J Fishing. Ayan. Saka kay ano, kay Master Fishing. Ayan, Onatos Vlog.
Ganda na ano ma, ribbon.
Oo. Ibon, no?
Ayan, tapos kay ano, kay uh, Kuya Eds, yan, T V.
Best cellphone yan.
Ayan, Kuya Alex, yan. Yan, shout out sa mga ano, sa lahat ng mga anglers.
Ano, sumabit?
Yan, Idol J, ah, nandito kami ngayon sa ano,
Inang pala tayo, asa na?
sa San Luis.
Bali dito kami ngayon pumesto.
Pag nalaglag yan talaga, laglag talaga yan.
Bahala siya. Mamatay na lang siya dun.
Ayan, yung nakaraan na pinagano niya ng ulang idol, ah, di ko pa kabisado yun. Baka sa susunod, baka pwede ah, makasama ako sa inyo.
Ah, hinihila yun, no? Yung dito banda, yung pinakauna.
So ayan mga idol,
Dalawang beses humila.
tipot lang muna.
Oh, yan na, G! Hinihila nga siya.
Wala pa.
Nakita.
Ayan na, mari nakataw-taw na kami.
Oh, di ba? Ayaw pa, isa pa. <laughs> May sumabit siya.
Hoy, pala tayo. Magulo ka na naman.
Ang lalaki ng hipon dito.
Ano, kasama namin ano, si Idang. Idang Palatay.
Mihi! Alam niyo, ang ihian niyo.
Ayan, o ano naman siya.
Laglag.
Ano nangyari?
Isda!
Ha?
Isda! Nalaglag!
Laglag pa.
Nalaglag!
Kala ko meron. It's a prank pala, it's a prank.
Luhutang ko yan eh!
Ha?
Isda!
Isda siya. Ayan, oh. Ayan ang spot. Hmm.
Hindi ka pa.
Ayan ang spot.
May isa-isa lang.
Ayun, may huli kagad siya, ano. Prime core, oh. Kahoy. Ayun, mga idol. Ah, bali lumipat kami dito sa ano, sa Apalit, sa Sampaloc. Walang dawing ulang doon sa ano, sa San Luis. Yan, ah, lumipat kami ngayon dito. Yan, ito yung spot. Yan. Si Donna, tapos ayun, si Idong. Yun. Bali nakataw-taw na kami, ayan.
Dala si Ate Nay. Dami na uli. Puro bangus.
Ano yan, bidbid yan. Ayan. Bali nagdala pala si Missus
Wala na, nandun.
Ayun, yung nasa ano, yung nasa lagayan, eh, sa pisnet. Oo. Ano muna? Ito. Ay, wala. Ito wala. Eh, sayang.
Wala tuloy. Eh.
Wala.
Ayun, may nahuling isda. Malaki na yung nililinisan niya.
Nagano na lang. Eh mga idol, oh. Pla-pla, oh. Hindi lang nakuha ng video, nakapatay yung video ko. Ayan. Ang laki, oh. Lapad, oh. Oh. Lapla, laki.
Tunay.
Tunay.
Fish on.
Ayun, fish on mga idol.
Ano to? Binigay niya?
Hindi.
Kasama sa binibenta?
Na?
Kasama sa binibenta?
Hindi, binigay niya na yun. Yung mga binigay ko. Okay, ka, ka.
Magkano yung kuya?
Oh, fish on. Yan, fish on mga idol. Ay. Yun mga idol, fish on. Mm.
Oh, bibili na lang kami.
Mm. Oh, long. Ay, mga idol, lalapad, oh. Oy. Fish on, idol. Oy, lapad. Oh. Oh, long.
Ay, mga idol, fish on na naman. Yun oh.
Tilapia ang tunay.
Hindi siya nagbibiro. Yan mga idol, oh. Naka, inaano ko pa lang yung ano, camera. Ayan. Fish on na naman, ayan oh. Alam. No. Oh, ito. Ano yan?
Bebenta mo ng ano. Banda ron. Para
Malalim. Dong.
Uy. Huli. Fish on, mga idol.
Dadong malalim siya.
Oh, yan, fish on na naman, oh.
nung nasa purak tayo, nagkakama.
Yan, dong. Ay.
Kuya pa. Tara pa tayo kay Kenny. Lulubugin danong. Ay kay. Gabon.
Gabon.
Malakas, malakas yung ano, malakas yung roho.
Baka mainit na yung tubig. Baka mainit na. Lipat mo doon, oh. Diyan sa malalim. Diyan sa may ano mo.
Wala akong ulam sa amin eh. Wala kaming ulam eh.
Ayun mga idol, oh.
Idol, yun yung gusto ko.
Kaya bala ko sa tira mo kami.
Ayun o, reggae dyan. Ito mga rugal.
Ah, oo, sige, sige. Sige, sige.
Pingira kami lang ba? Utay may sarasan.
Naka ano siya ng mga ano?
Yan na, karagol daw.
Taiwan.
Taiwan.
Hindi, ano yan? Maya-maya.
Hindi, ano yan?
Maya, maya. Tatugod na, oh.
Ah, tanda na yun, malapad na.
Hindi, ano?
Awa, sige, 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 sige.
Ay, red.
Sige, wala mo rin. Ay, ah, gulo.
Ah, mga ano, mga silver.
Cinco, cinco to, cinco.
Yung takip lang.
Itantakap mo, takap.
May talapia oh.
Okay, mga idol.
Yan.
Sige, tres kayo, tantakap mo.
Mga tilapia, oh.
Tantakap eh.
Dagdagan mo lang pala. May libre naman.
Hmm.
Oh, kaya lang yan.
Di dana ito yung tamburi ko. Oh.
Pwede, dinina na Taiwan.
O, tayo. Tayo.
Ayun, napaka mo na. Ano na.
Ay, putay sana. Ay, dali na naman. Nuksok na yun naman eh.
Ay, dana, biyasa kang talang puki. Biyasa talang tilapiyang gagalaw.
Ay, naman nuksok na yun naman ang buko ini eh. Tarak-tarak ako bilis.
Ba't nga balik kayo ganyan, asawa kayo Taiwan. Kung tayo.
Itang kita libutan lang, di ko kanananitang kaya. Ay, rin na rin island.
Meron na daw. Ala na awa ka niyan, kin. Meron eh. Ano rakas mo lari.
At sula kanyang kailangan na isda.
Dana pak simula reta.
Mukha dyan, ganito mo.
Ayun, mga idol, oh.
Ganito buhos mo dyan.
Mga aruyo, oh. Hmm. Puro aruyo. Ito, ila lang
Tayo ka kanita, kisa na
Ito na
yung ano, ito.
ka mamaltok.
kaya.
Oh.
Hawakan lang natin. Oh.
Yan, oh. Daming aruyo.
Opa, oh.
Dana sa iyo sa gitna kanina.
Ito pa gumagalaw.
Ayun idol, sila ano. Sila Tatay Alex at saka si Sean. Ayun. Ayun, oh.
Yun, no?
Oh, lalapad ah.
In now.
Ayan sila.
Aray, wala. Siguro dito, oh.
Ayan, shout out sa ano, shout out sa kanilang apat. Yan. Nandyan na natitira.
Um, sorry.
Ayan, okay, bye-bye. Ayun, mga idol.
Nawala pala yung ano na yun eh.
Hanggang dito na lang yung ano ko, yung video ko.
Nawala pala yung, yung lambat niyang yan.
Ayun. Uh, uwi na rin kami, uh, ano na, hapon na rin.
Kakasawa ko nakalalong ng mga isda na ang tatangay no.
Ulit siya.
Oo.
Ulit siya uwi. Hindi na sumasin.
Ayan, maraming maraming salamat sa ano, sa mga subscriber at saka ano, viewers.
Ang kiling.
Yan.
Tangkilikin niyo ang aking YouTube channel.
Alam pala hindi makain.
Ang dami ito eh.
Ayan, maraming salamat sa inyo lahat.
Hindi Tingin na nga.
GARUTAY MIX Vlog.
Yan, sa mga hindi pa naka-subscribe, ah, pa-subscribe naman. Yan, GARUTAY MIX Vlog. Yan, sa uh, YouTube channel ko. Yan. Yan, maraming salamat sa inyo, mga silent viewers natin dyan.
Kain mo dito.
Yan.
Hindi.
Ulit, yan, sa shout out sa kayo, no, kay G Fishing.
Kita ko nalaglag mo.
Yan, Master Fishing T V.
Ay, tama niya. May mini ko kayang tilapia, oh.
Mamamatay dyan.
Dana, galing na.
Yan, Unatos Vlog, Johnny Jos T V, yan, Kuya Eds.
Mamamatay Mamamatay ako.
Ayan, si Tatay Alex na nagkita kami dito kanina. Dito rin sa spot, sa Sampaloc, sa Palit.
Sa isda. Sino to? Bakit ikaw?
Yan, tsaka yung mga kasama namin kanina.
Joke lang, patao to.
Dana, galing na.
Yan, shout out sa inyo lahat. Yan, maraming maraming salamat at God bless. Ingat tayo palagi. Bye-bye.